Bakit nga ba hindi na nagkaroon ng part 2 o sequel ang RPG Metanoia sa kabila ng maganda niyang concept at story? Unang-una, mahal ang production. Umabot daw ng halos 50 hanggang 60 milyong piso yung budget nila. Pero yung kinita niya sa takilya ay hindi naging enough para makabawi. At kung hindi kumita or walang profit, walang investor na sasalo para gumawa ng sequel. Pangalawa, pinalabas siya during MMFF 2010. That time ay uso pa yung rom-com, drama, horror, at kalaban ni RPG Metanoia, sina Vice Ganda, Shake, Rattle and Roll, at Tanging Ina. Imagine mo, sino pipiliin ng pamilya sa Pasko? Comedy ni Vice o animated film na wala pang hype? Hindi pa kasi masyadong tinatangkilik ang animated films noon, unlike ngayon. Pangatlo, hindi rin masyadong na-promote. Hindi tulad ng Pixar or anime movies na todo trailer, merch, TV spots. Maraming bata na hindi man lang nakapanood kasi hindi nila alam na pinalabas pala. Pero kung magkakaroon ng remake or ngayon nila gagawa ng sequel, for sure ay magbo-boom ito dahil sa dami ng platform na pwede nitong panoodan. Gaya na lang ng Netflix. Madami talaga tayong magagandang stories. It's just that hindi pa tanggap ng karamihan sa Pinas at minamaliit ang animation as cartoon lang. Gusto mo pa ba ng ganitong mga videos? Don't forget to follow para updated ka sa mga bagong uploads natin. Follow mo na din ako sa aking Facebook page, link in my bio. Like, comment, share, and subscribe to the VoiceMaster channel.